Hi guys! Good morning! Nandito ako ngayon sa bahay nila Mami. Actually, kahapon pa ako dito. Kasi, nag-outing sila ngayon. Yung family Solomon. Nag-outing sila. So, pinakiusapan ako na magpunta muna ako dito sa bahay para ako muna yung taong bahay nila. So, ayan. Ito na yung mga damit ko na naiwan dito. Inaayos ko siya ngayon. Uuwi ko na dun sa Tabaco. Yan, sobrang gulo pa. And yung iba pa, nandun pa sa taas kasi naglaba ako. Naglaba ako kagabi. So yun, habang nag-aantay kila Mami, naligo na ako para ready na pag nandito na sila. Hindi ko alam kung anong oras sila babalik. So, yun lang po. Bye!